Pinaiimbestigahan na ng Malacañang ang kontrobersyal na video ni dating Ako Bicol Party List Rep. Zaldy Co, kung saan ito ay nagsalita umano laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating Speaker Martin Romualdez, ayon sa tagapagsalita ng Pangulo na si Atty. Clarie Castro, may posibilidad umanong AI-generated o digitally manipulated ang naturang video kaya't ipinag-utos ng Palasyo ang masusing pag-verify. Pinaiimbestigahan na po ng Malacañang ang posibilidad na AI-generated ang kumakalat na video ni Ginoong Zaldy Co. Tinitiyak ng Pangulo na bago tayo maniwala, kailangan muna nating malaman kung ito ba ay totoo o gawa-gawa lamang, Atty. Clarie Castro, tagapagsalita ng Pangulo. Ipinaliwanag ni Atty. Clarie na malaki ang epekto ng mga AI-generated content sa publiko, lalo na kung ginagamit ito para sirain ang reputasyon ng mga opisyal ng gobyerno. Sa panahon ngayon, madaling gumawa ng deepfake videos, mga video na ginagamitan ng artificial intelligence upang palitawin na nagsasalita o gumagawa ng bagay ang isang tao, kahit hindi ito totoo. Ayon kay Clarie, nakipag-ugnayan na ang Malacañang sa Department of Information and Communications Technology, DICT, at sa National Bureau of Investigation, NBI, upang siyasatin ang orihinal na pinagmulan ng video at alamin kung ito ay digitally altered. Ayon sa Palasyo, ang kanilang layunin ay hindi lamang para ipagtanggol ang imahe ng Pangulo kundi upang protektahan ang taong bayan laban sa maling impormasyon. Binalaan din ng Malacañang ang publiko na maging maingat sa mga video at post na mabilis kumalat sa social media, lalo na kung hindi malinaw ang pinagmulan. Ang aksyon ng Malacañang laban sa kumakalat na video ni Zaldy Co ay nagpapakita ng seryosong pagtutok ng gobyerno sa paglaban sa fake news at AI manipulation. Habang patuloy na umuunlad ang teknolohiya, nagiging mas madali ring gumawa ng mga deepfake na maaaring magdulot ng maling pananaw sa publiko. Pinaiimbestigahan na ng Malacañang ang kontrobersyal na video ni dating Ako Bicol Party List Rep. Zaldy Co, kung saan ito ay nagsalita umano laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating Speaker Martin Romualdez, ayon sa tagapagsalita ng Pangulo na si Atty. Clarie Castro, may posibilidad umanong AI-generated o digitally manipulated ang naturang video kaya't ipinag-utos ng Palasyo ang masusing pag-verify. Pinaiimbestigahan na po ng Malacañang ang posibilidad na AI-generated ang kumakalat na video ni Ginoong Zaldy Co. Tinitiyak ng Pangulo na bago tayo maniwala, kailangan muna nating malaman kung ito ba ay totoo o gawa-gawa lamang, Atty. Clarie Castro, tagapagsalita ng Pangulo. Ipinaliwanag ni Atty. Clarie na malaki ang epekto ng mga AI-generated content sa publiko, lalo na kung ginagamit ito para sirain ang reputasyon ng mga opisyal ng gobyerno. Sa panahon ngayon, madaling gumawa ng deepfake videos, mga video na ginagamitan ng artificial intelligence upang palitawin na nagsasalita o gumagawa ng bagay ang isang tao, kahit hindi ito totoo.
Ayon kay Clarie, nakipag-ugnayan na ang Malacañang sa Department of Information and Communications Technology, DICT, at sa National Bureau of Investigation, NBI, upang siyasatin ang orihinal na pinagmulan ng video at alamin kung ito ay digitally altered. Ayon sa Palasyo, ang kanilang layunin ay hindi lamang para ipagtanggol ang imahe ng Pangulo kundi upang protektahan ang taong bayan laban sa maling impormasyon. Binalaan din ng Malacañang ang publiko na maging maingat sa mga video at post na mabilis kumalat sa social media, lalo na kung hindi malinaw ang pinagmulan. Ang aksyon ng Malacañang laban sa kumakalat na video ni Zaldy Co ay nagpapakita ng seryosong pagtutok ng gobyerno sa paglaban sa fake news at AI manipulation. Habang patuloy na umuunlad ang teknolohiya, nagiging mas madali ring gumawa ng mga deepfake na maaaring magdulot ng maling pananaw sa publiko.